So yun guys, maraming naghihiros dito para sa pamain siguro. Oo, para sa pamain niya, sa pusit. Patry din natin kung meron. Kasi hindi naman sila magkukumpulan kung hindi nasibad eh. Try natin maghiros dito. Okay, let's go. Ayun na, nagipo ng mga uragon. Banda dyan. Banda una natin ah. Bakit hindi nasibad? Nakadali mga uragon. Dalawa. Sige, kahit lipatang. Yun na. Dami isda sa ilalim. Dami isda nagsisidaanan. Sige, sibad kayo. Hapo na. Na, kumain. Patang. Katagdag pa. Yan, punuin nyo. Sige. Sige, yan na guys. Bakbakan na to guys. Baka na to. Yan na. Baka na to guys. Ay, tingga pala. Mali. Ayun na. Puno na guys. Bakbakan na to. Sige. Ano man natin kain? Ayaw makisa. Tapo na. Kaso. Hindi na tayo makapagpundo. Ano na. Pano-pano na guys. Pano-pano na. Pano-pano na guys. Oh. Na, hindi na pinapaladag yung hirusa natin. Na. Na. Anat. Na, hindi na pinapaladag yung hirusa natin guys. Ah. No.
Ah. Eat! Ang dami guys. Kadamot pa tayo nito. Gi. Saglitan lang to guys. Nakadamot pa tayo nito. Gi. Ano guys? Na. May tatlo, may dalawa, may apat, may lima pa nga minsan. Ayan na. Ayan na naman. Ay, tanggal. Tanggal yung iba. <clears throat> Ay, may tangigi. May nanambat guys. Huwag naman sana sambatin. Gabi na kasi. Wala. Kahit kalawangin na yung ano natin. Ang bingwit natin, tirada pa rin. Palubog na kaso yung araw guys. Yun o. Kung maaga-aga pa ito makakadamot dito. Yeah, mahangin kaso guys. Mahangin kaso. Pero laban lang. Sobra na ito pamain. Kung masubad man yung pusit, di may backup tayo maraming pamain. Ah, subad na. Ah, sige. <laughs> Ayan na, kahit gabi na, dilim na. Sibad pa rin. Ilang. Habang sumisibad. Go lang go.
Puno. Puno guys, puno. Na. Oh, isa lang. Bilis. Bilis, bilis. Siwi na yung iba. Mamumusit pa yung iba dyan. Mamumusit din naman tayo kaso pagtsatsagaan natin to, sayang. Yan na. Daming alpas. Daming alpas ng lipatang guys. So yun guys, papunta na tayo sa pusitan. Very good na siguro yung pamain na yun. Dami na nun. Thank you Lord, thank you Lord. Thank you po. Ang daming pamain. Sigurado may ano pa to. May pantuyo pa to. Ah, dami. Kalat. So yun guys, nakakuha pa tayo ng 30 piraso mahigit na lipatang or dilis. Ayan, pamain na natin pandagdag sa pamain sa pusit. So yun guys, papunta na tayo dun sa lautan ng pusit. Medyo malayo pa. At punta na tayo dun. At tatalian pa natin to. So yun guys, let's go! So yun guys, idadagdag natin to dito sa iliw na pamain nating lipatang. Yan! Sarap sana itong kilawin kaso hindi tayo nakadala ng ano, Ricardo mga uragon. Sayang. Sarap pa naman ito pero pwede naman itong kilawin kahit walang Ricardo eh. Di ba? Yum yum yum. Kinikilig ako ah. Sana all. Thank you Lord. Thank you po. Let's go, let's go, let's go. So yung mga uragon, hali kita duman sa tangod banda ni Pairene. Tapos pupundo kita duman sa tangod ni Payami, inanod kita duman sa tangod ni Pairene. So nguyan, pasiring kita duman sa pusitan. Yan, duman kita mapisto, ta duman ka sa mga marita sa mga dako. Pinaka 2 kilos, dasin 3 kilos, kaya duman kita ma-probichar ngunyan. So tara, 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 let's go! So yun mga oragon, magtatali muna tayo ng sibad nating lipatang. Gagawin nating pamain ngayon sa pusit. Ay, tanggal pa. Tatanggalan natin ng ulo sa pusit. Tatalian natin yung buntot para mas matibay. Hindi kagad mabunot ng pusit, maputol. Kasi medyo marupok ito mga oragon. Parang ikaw. <laughs> Char lang.
<clears throat> Tatanggalin natin yung bituka mga uragon para ganyan lang. Ganyan na. Yan. Yan, tanggal na yan. Para hindi kagad masira. Tapos hindi lang muna yung gagawin natin para makapagsimula na tayong mag-area ng pusit. Ay, mag-area ng ano, rison. Yan. Area muna tayo ng rison para may magkupot na sa ating pusit. So padagos ta mga uragon so pag-akod ta digdi sa pamaon ta. Yan. Halian tang payo asin bituka tangani dai maparungan kang mga mananambat ni. Yan. Yun lang yung mapagal sa lipatang na pamaon ta magakod pa compared sa ibang pamaon. Arog kang iliw, guno, tapos asos, dai na magakod. Pwede no choice kita. Tayo lang ini available na pamaon. Pagtsatsagaan natin ito mga uragon. Okay. Medyo matrabaho nga lang. Pero very good na. Puputulan natin ng mga ano, <clears throat> palikpik. Yan. Tapos dito, clean cut. Ilalagay na natin sa yelo para matigas. Ang gandang klase ng lipatang mga uragon yung sumibad sa atin kaninang hapon. No? Good size, ang lalaki. Sarap nitong kilawin talaga. Inulam ko na kanina, wala nang laman yung baon na natin. <laughs> Nasarapan tayo eh. Plain lang, wala nang halo-halong chemical. Kilaw lang. <clears throat> Yan guys, so may kinagatan na ng pusit pero hindi natin natamaan. Yun, hindi na bumalik. Sige. Alay mo, bumalik ulit. So yun mga uragon, may dalawa na tayong pusit. Maliliit talaga ngayon yung pusit mga uragon, no? Sana makaragdag pa tayo. <clears throat> So yun, apat-apat ng mga uragon, di obra. Hirap. <clears throat> Nako, yari, lobat pang ilaw natin. Bakit ganon? Lobat ba? Yari tayo nito. Sablay yata tayo ah.
Tara guys, uwi na tayo. Lobat yung mga ilaw natin. Nako. Panyari. Wala na, finish na. Hindi na maninag yung ano, dagat. Lobat, lobat, lobat. Lobat yung battery natin. Uwi na tayo nito. Ay, sayang. Sayang, sayang, sayang.